Ano ba, Dando?
Yan, good morning mga nako. Biyaya ng baha. Huli po ng kuya kong pogi. Gaganda pati kangkong. Ang sarap adobo niyan na. Napo. Ang lalaki po ng huli ni kuya. Oh, sa ganyan lang po yan. Kuya, dito mo inana? Sa screen. Doon po yung kinuha. Doon, doon. Sa bukid doon. Bibili po tayo. Ang sarap ihawin. Sarap niyan, oh. Sarap po. Biyaya ng baha. Ay, mga anak, yan na yung nabili natin. Yan. 2 kilo po nabili natin. 200 pesos. Ang lalaki po yan, no? Ang lalaki. May natira pa po din yung isa. Kasi hindi sila kasya. Ang lalaking talapia. Yan.